Hugutin mo. <laughs> O, magkano?
12 KD.
Magkano yan?
12 KD 500.
Ah, grabe, 12 KD oh.
Ito yung panglagay dito sa kamay. Oh, may nakita ko, di ba?
Pang ano, 2,000 ah. Uy, harvest ka na ah. Laki ay, sayang, may ano. May damage, ito, pinggan. May lagayan ka na, Lodi? <laughs> Ay, si Ka-Angel, may lagayan na si Ka-Angel oh.
Ito na, nakakuha na agad ako ng lagayan. Meron na ako una, pulo.
Oo nga po, eh, may aso, may mga may ano po. Ito, maliliit, excuse me.
Takot na ako.
Buhos natin.
May tama.
Ha?
May tama.
Ang ano to? Lagyan ng patis.
Ito mga takip.
<laughs> Kahit maliliit,
Pwede.
lagayan lang naman po ng ano. O mga sabaw-sabaw.
Plastic man.
Kukuha na lang tayo lagayan ng mga sabaw-sabaw basta magaganda. Ay, ito. Plastic. Kuha tayo. Diyan, Lodi. Anong balita dyan?
Pwede lalagay ito.
Ha? Ayan, Lodi, ang laki.
Ano kita? Yun ka, madam.
<laughs> Hindi yan. Dito tayo banda.
Tama na.
Dahil lang. May tao eh. Ayun, may nakakuha akong lagayan. Ayun, may nakita tayong lagayan na maganda. Excuse me po. Ito, lagayan. May sandok pang kahoy oh. Oops, excuse me. Buhos natin to. Yan, para mayroon tayo. Yun, kasya. Oh. Meron tayong nakita dito eh. Ayan, ang mga plastic oh, bandihado. Kunin na natin to. Kasi may mga naghanap sa amin.
Tanggal pa kaya to, te? Parang overuse naman na siya.
Okay lang po yan, Zonrox lang po yan.
Sunrock?
Opo. Isprayan nyo lang ng, isprayan mo ng Zonrox.
Quite surplus.
<laughs> Maganda na yan, Zonrox lang po yan.
Quite surplus.
Oo. Tanggal yan sa Zonrox. Ay, durog yung ano, oh, takip oh.
Water bottle oh. Oh.
Uy, ganda ng baso.
Ganda. Ito pa oh.
Yung isa.
Basag oh! Basag oh!
Yung isa, yung isa. Yan.
Ang delikado yung kamay.
Ito pare.
Ito pala.
Wala na.
Ha? <laughs> Medyo maganda to. Lagay ng kanin po. Hindi siya totoong mabigat. Ganda ng ano. Ganda ng mga platito na to. Panglagay natin sa ano, panlagay natin to sa balikbayan box. Ito to. Mangunguha na po tayo ng platito. O gawa ng malapit na po ang ating parapol. <laughs> Ay, wa po. <laughs> Ayos ah. Oo. Kuha tayo ng medyo magagandang platito. Ito sobrang liit man. Huwag nyo lang yun po yung sobrang liit. Kasi marami naman po mga malalaki. Yun na lang po kukunin po natin. Yung panlagay po natin sa balikbayan box nyo. Yung maliliit, wag na. Mahirap po pag sobrang liit na. Eh mga ganito oh. Oh, sobrang liit. Ang dami oh. <laughs> Oh, di ba? Sobrang liit eh. Marami namang medyo malalaki. Yun na lang kukunin po natin. Ito pa, meron pa dito dalawa. Oh. Yan. Yan, yung mga ganito. Eh po, yan po yung para sa inyo. Yan po yung ilalagay natin sa balikbayan box. Paparapol po natin yan. Sobrang dumi. Kasi maganda naman. Doon, ano ba naman to nandito? Ang dami pong mga ano. Ang daming housing pala ng mga cellphone. Oh. Uy. Ayos, ang ganda. Lagayan ng prutas mga idol oh. Nakadali pa tayo ah. Gaya ng tablet oh. Tinatapon lang po dito. Oh. Grabe no. Oh, ang dami po doon oh. Hanap tayo ng ano natin, Samsung. Tingnan natin kung meron. Parang walang Samsung ah. <laughs> Ito, oh. iPhone. iPhone 13. iPhone 13 pala ito. Sino bang may iPhone dyan? iPhone 13. Ito pa, ano to? Max 11. Meron pa siyang tali. Tingnan natin. Ang ganda oh, may tali pa mga idol oh. Diba? Meron pa siyang ano. Oh, meron pa siyang ano sa kamay. Lah, ang ganda oh. Kaso lang eh, iPhone ano to? iPhone 11 Pro. Tama ba? Yan ba yung kanina? Grabe, grabe yan. Kissing. <laughs> Kissing, kissing. Nasaan ba yung kanina yung kuha ko kanina? Nawala na. Ay, ito oh. Ang ganda. Ay. Puro pang iPhone. Wala man lang Samsung. <laughs> Uy, naputol yung tali ko ay. Ito, matibay-tibay itong sinturon na to. Grabe, nang nakuha ni Ka-Angel dito ah.
Puro mga super dry, yung sinturon.
Super, ano, Adidas yung nakuha ni Ka-Angel oh.
Yan, Adidas. Ano mo?
Oh, Adidas.
Ganda na sa ilalim.
Dami mo, ano, may oo, dami.
Ay, mga sinturon, bag.
Sinturon saka yung bag.
Mga sinturon.
Ito, bag oh.
Ayan, ganda din yan, no? Ay, tos.
Post.
Ay, maganda, oh.
Oh, ganda. Labahan lang. Kunin natin to. Ang ganda nung mga pang clowns. <laughs> Ang galing ah. Oh. <laughs> Lodi, pang clowns oh. Oh. <laughs> Oh, ilagay mo dyan. Pwede yan pag may birthday birthday doon. I-hire ka namin, suotin mo yan. Mga bag, mga ito, mga leader, kaso natatanggal na oh. Oh. Baka may pira, minsan kasi mga idol, may pira.
Lodi,
Oh.
may price pa, 12 KD.
Wala man, ang ganda pa no, original pa naman sana no.
Lodi, ang laman, ano? 12 KD.
Magkano yan?
12 KD 500.
Ah, grabe, 12 KD oh.
Ito yung panglagay dito sa kamay. Oh, may kita ko, di ba?
Pang ano, 2,000 ah.
Oo, panlagay sa kamay. Oh, di ba?
Ay, oo nga.
Oh. Ayan, oh.
Ano?
Ah, akin yan. Gamitin ko yan pagka-drive.
Ganda. Oh, sana baka may makita ka pa niyan.
Ito lalagyan na.
Bigay mo sa akin. Ang ganda nun, Lodi, ay ano ah, yung pang ano, pang long sleeve.
Pang make up, make up. Ang ganda nun ah, 12 KD. 2,000 po yun eh. Grabe yan, Lodi. Napakaswerte mo naman. Ha? Ano ba pinaglagyan nun?
Ha?
Ano ba pinaglagyan nun?
Ito oh. Ito.
Ah, baka may makita tayo. Ay, ganyan. Ayun oh.
Oh.
Nike Mercurial Light.
Mercurial.
Sayang yun. Ang ganda. Ay, hindi pala sayang kasi nandun kay Ka-Angel. Oh, may ano. Oh, goggles, Lodi. Goggles. Kunin ko to. Oh, buo siya oh. Goggles pang swimming. Ito may bag din oh. Joy Start. Lagyan natin to dito. Ala, ang dami talaga naman. Yeah. Yay! Tingnan natin pag naglock. Ayun, naglock siya. Kunin natin to. Oh. Ah, dito mga idol, hanap lang talaga tayo dito ng mga makukuha natin. Lagay ko muna dito sa ano, dito sa puti na to. Up. Para makakuha tayo ng maganda. Hanap lang talaga tayo dito. Makahanap tayo ng kagaya nung kay Ka-Angel. <laughs> Kahoy. Yeah. Uy, wallet. Baka may laman. Malay natin, di ba po? Pala rin. Oh, meron pa isa. <laughs> Wala din. Casio. Wala mang relo. Ah, hirap maghanap. Housing ng iPhone na naman. Pinagtatapon na lang. May salamin. Lode, may grado ba yung mata mo?
Ha?
May grado yung mata mo?
Wala.
Ha?
Tumiman.
Ha? Madumi ba?
Wala, sira na.
Tingin-tingin tayo mga wallet na to kasi minsan may pira eh. <laughs> Malay natin. May pangmerinda kami ni Ka-Angel. Puro na lang pira yung nahanap eh. <laughs>
May laman, may laman.
Oh, sabi ko na eh.
Ano?
Hugutin mo. Hugutin mo.
Ay, may pera.
Hugutin mo. <laughs> Oh, magkano?
1 KD.
Wa, ha? Isa. Dalawa, oh.
One and a half.
Oh, <laughs> oh, sabi ko eh.
Hindi ko nakita to.
Sabi ko na eh, minsan may pira eh. <laughs> Oh, di ba?
Japan, no?
Oh. Dito, nakasuksok.
Eh, ang ganda ng wallet.
Oo. Oh, di ba? Okay na.
Ang ganda ng wallet.
<laughs> Ay, mga idol, nakapulot tayo ng pira oh. 1 KD half, nasa 200 pesos. Oh, di ba? <laughs>
May pambili na ba? May pambili natin soft drinks eh.
Sabi ko na eh. Sabi ko na eh, basta <laughs> wallet. Matyaga lang po talaga kayo. Ay, nako.
Tiyaga lang magkalkal.
<laughs> Ha?
Matyaga lang magkalkal.
Oo.
1.5.
Tyaga, matyaga lang. Oh, 200 plus yan. Oh, bawi na. Boundary na tayo.
Boundary na.
Ayun pala na may na naman. <laughs>
Ang ganda ng wallet ko, Lodi.
Oo, oo. Ito to, kukunin ko to.
Ang ganda ng wallet.
Ito, kukunin ko to.
Leader na leader.
<laughs> Minsan kasi, matyaga ka lang dito magkalkal sa mga ganito bulsa-bulsa. Ah, makakuha ka. Oh.
Swerte na naman.
<laughs> Ay, ganda nito. Leader. Ah, kunin ko to. Saan? Op. Ah, grabe. Ah.
Panlagay sa liig, di ba? Kailangan mo panlagay sa liig.
Lagay natin dito yung wallet. Sayang yun. Saan? Ano ba yan? Oh, malaki man yan.
Sulit na sulit to.
Dapat yung maliit lang. Dito mga idol, nandito yung mga wallet eh. <laughs> Puro wallet pinupuntirya ko eh. Kala mo. <laughs> Tawa si Ka-Angel eh. Kala mo Lodi ah. Baunan eh. Nasaan na yun? Wala na, puro na wallet na yung pinupuntirya ko dito eh. Oh, ito Lodi oh, salamin oh. Naka-plastic pa. Ayan oh.
Baka reading glass.
Tingnan mo. Naka-plastic pa yung ano. Ah? Hindi. Reading glass hindi. Malakas ata grado.
Oh, reading glass lang.
Ha?
Okay ba ako?
<laughs> Sana all pogi. <laughs>
Ah, reading glass.
Ay, ayun oh. Ah! Malakas man. Malakas yung grado.
Ha? Ah, nakakahilo man. Pero maganda ah. Hindi masyadong ano. Oh. Oh. <laughs> Yan. Oh, oh. Ayos oh. Oh. Kunin ko to. <laughs> Kunin natin. Tuktok natin sa ating bag. Okay. Hanap tayo dito ulit. Wallet, wallet! Pang tingin-tingin tayo ng mga wallet talaga. Ganda ah. Kahit pa paano may laman, may pira pala talaga yung mga wallet dito. Hindi ko talaga in-expect yun. Ito. Oop, lagayan ng mga lapis. Ah. Maganda na yung title ko, Lodi. <laughs> Nakapulot ng pira. <laughs> Ah. Hirap na mga idol. Hirap ng maghanap ng wallet. Hirap na maghanap ng wallet. Ano to? Ano to? Tingnan natin to. Tingnan to. Ano to? Ba't ang dami? Ah, pag natulog. Cover ng ano. Ah, sa ano pala to? Aeroplano. Ayan oh. Qatar Airways. Pag natulog ka sa aeroplano nga. Pero wag na yan. Sayang yun. Naka-boundary na tayo ng pera. Oh, mayroon pa rin ulit goggles oh. Oh, di ba? O, kunin natin yan. Hugas lang katapat nito. Kukuha tayo ng mga goggles para sa mga bata. Para pag nag-swimming sila, meron silang goggles, di ba? Yun, wala na. Okay na po. Yari. Ba't na baba to? Okay. Yan. Hanggang dito lang po muna ating video mga idol. At tayo pauwi na po. Palubat na po ang ating GoPro. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong pagsama.
Kaya huwag niyo po laging kalimutan i-like and share ang ating video mga idol. Kasi naman ito naman po ay para po sa inyo yung mga nakukuha ko. Ulitin ko na naman po kasi may mga bago tayong viewers na hindi nila alam. Ito po yung mga ginagawa ko ito mga idol para po sa inyo to. Ilalagay po natin ito sa balikbayan box. Tapos pag sumahod po tayo sa YouTube, ipaparapol ko po sa inyo yan. Kaya huwag niyo po laging kalimutan i-share ang ating video kasi dyan po tayo kumukuha na pambayad po sa balikbayan box na ating pinamimigay. Maraming maraming salamat po. Kaya kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag na padaan sa pero konting labing naman po. Huwag niyo pong kalimutan ni click ang subscribe button at siyempre paki-click na rin po yung notification bell tapos all para updated po kayo lagi sa mga video natin na-upload at saka updated din po kayo pag meron tayong pinaparapol na balikbayan box. Kaya maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi dyan. Bye bye. Peace out.